Ayos guys, may napulot ako na ano, na subwoofer box, you know. Sony guys, you know. Okay pa. Mukhang matibay pa guys, mga kasound. You know. You know, tinanggal ang ano. Tinanggal ang terminal. Pero ang okay pa ang harapan, no? Yung singawan niya. Okay pa yung box niya, yun oh. Buti nakuha ko, hindi naabutan ng ulan. Tamang-tama yung na tabi ko na subwoofer. Pwede. Pwedeng pwede guys, you know. Mga kasound, mabibigyan na ng bahay ang aking parang kanya. No. Parang kanya yung butas ng tornilyo. Pero ililipat natin para kuan. Gagawin ko ng ganyan siya. Ang box nito iba. Nabasa, natunaw. Sa GBC naman to guys. You know, dual magnet. Yan o, GBC 8 ohms Taiwan. Yan, iba ang ano nito. Box nabasa. Ngayon, magkakaroon na siya ng bahay. Tapos hanapan ko ng cover. Nakalimutan ko na sana yung natabi ko na cover. May bahay na siya guys. Ayos. Ang ganda ng tunog nito guys. You know. Ano lang tamon, mga 10 watts. 10 to 15 lang yata to. 10. Di lang ako sure. Pero malaki ang magnet eh. Baka range to ng mga 25 watts. Yan o. Subwoofer. Pero mga maliit lang. Pero yung isa, tiningnan ko, magkahawig lang sila, 10 watts. Matibay pa to guys. Yung lapag lang ng ano niya. Hindi mo ito basta-basta masira. Ayos mga ka-sounds. Shout out Master Solid TV.
Sir Basic Bob, DIY, Tolits, mga Katik Blocker, shout out. Carlito pala, Carlito Diaz ng Cebu. Yan mga kasounds. Yan oh. Day! Hanggang dito lang guys. Thank you for watching.